Ayun oh. Ay, laki oh. Ayun oh, laki oh. Yon, what's up mga kapagaw, no? Welcome back to my YouTube channel. Ayan, so andito na naman tayo sa bahay ng ating kaibigan. Ayan, so maghahanap tayo ng ibon dito mga kapagaw. Ayan no. So nag-iisa na naman ako. At merong business si P J. Ayan, so putik, teka lang. Yon, so tumawag si paring P J, yung may-ari dito mga kapagaw. Ayan o. So maghahanap tayo ng pugad. Baka sakaling may makita tayo. Oo, di ko alam kung kukunin natin or hindi. Eh, naririnig yung mga Java. Bari-bari. So, sandyan na naman yung bari-bari mga kapagaw. Grabe oh. Oh. Bari-bari. Ayan, nakakatakot mga kapagaw. Ayan, dami. Uy, bato-bato yun ah. Ayan. Kanina yung pumunta ako rito mga kapagaw, may lumipad na spotted dove. Ang laki. Ayan oh. Wala. So dito, dito yung mga marami, marami nagpupugad mga kapagaw eh. Ano, ang ingay yun oh. Ano kayang ibon yun? Mamaya, mamaya pupuntahan natin yan mga kapagaw. Dito muna tayo. Ayun oh, ay, laki oh. Ayun oh, laki oh. Yun, spotted dove mga kapagaw. Yun, spotted dove. Dito yung pumunta eh. Ang alam ko merong pugad dyan. Ayan oh. So nakakatakot oh. Bari-bari apo. Bari-bari. Ayun oh. Ayun, may aso oh. Bari-bari apo. He. Bari-bari. To. May aso. Baka mamaya kagatin ako, putik yun ah. He. He. Nakakatakot. Sus. Basta na, tumataas yung mga balahibo ko. Bari-bari apo. Bari-bari. Dito pumunta yun eh. Nako. Parang walang pugad pero tingnan natin. Bari-bari apo. Bari-bari. Wala, dito tayo. Parang nagtatambay lang siguro yun. Ayun o. Nakakatakot pumunta dun. Dito. Wala. So dito na tayo. Ang alam ko meron na dito eh. Bari-bari apo. Bari-bari. Bari-bari. Ayan. So ingat lang tayo baka may ahas. Ayan, dito tayo sa kabila. Oops. Nakakatakot. Ang laki yun ah. Spotted dove yun mga kapagaw.
Ayan o. Oops. Uy. Parang wala akong nakikita. Napugad. Oops. Parang wala. Wala pa mga kapagaw. So nagtatambay lang siguro yun. Dito, dito. Ay, wala pa rin. Wala. Ayan, tignan natin yung mga Java dito. Kung kumusta na kaya sila. Yun, sumasama sa atin yung aso. Ayun o. Ayun, nandyan sila oh. Dalawa. Baka mamaya kagatin ako tong aso na to. Ayun o, dalawa oh. Ayun, lumipad na. Ayun, dami nila oh. Oh, dami nilang Java pa rin. Hey! Shh. Ayun, dito kaya. Bari, bari. Bari, bari, apo. Bari, bari. Ayun oh. Ayun, ayun pa rin sila. Ang dami. Oh. Ang dami pa rin Java mga kapagaw. Ayun oh. Dami pa rin oh. Ang dami. Dito na tayo. Wala, natatakot ako mga kapagaw. Di ko alam kung bakit. <laughs> Tumataas yung mga balahibo ko. Umagang umaga kasi. Tanghaling tapat. Ayan oh, dito, dito. Baka sakali meron dito. Wala, puro kwan. Atis. Ayun oh, may lumipad oh. Ayun, ba't? Ayun, spotted na. Ako, may kwan yun. May pugad siguro yun. Oops, may pugad yun ang alam ko eh.
Dito, nung nakaraan mga kapagaw, dito ko nakita yung spotted dove din. Ah, so wala na eh. Ganito na na yung nangyari. Wala, laki yun ah. Ang alam ko dun yung pumupugad eh. Tara na. Wala, nat natatakot ako mga kapagaw. Ako lang kasi mag-isa dito eh. Hmm. Eh, si auntie oh. <laughs> Si auntie, shout out kay auntie. Kita niya ako. Ayan si auntie oh. Oo. Ayan, dito tayo. Wala. Hi, auntie. <laughs> Wala pa rin. Wala, wala. Dito tayo. Hello, mami. Nagba-vlog. Oh. <laughs> Tas J ko ni P J. Dati man store ni P J, mami. Kokman. Ayan si mami. Wala, wala tayong nahanap mga kapagaw. Doon yung spotted dove eh. Ayun oh. Pumunta na naman doon eh. Nakakatakot lang kasi mga kapagaw. So wala. Wala tayong nahanap. So update natin tong oh, store ni P J. Kainan niya. Ayan, yung kaibigan natin. Yun. Wala bang free taste dyan, idol? Yung mga mga uh, ni P J.
Idol.
Oh, P J. Wala bang free taste dyan? Tayo na. Oh. Goto, idol, goto. Ano mo ti order?
twenty-five T M sa atin.
Kanasin yun. Ika lang man, idol. Ika naman, may isa. Oh, mga, anong pangalan mo, idol?
Inside on.
James, uh, idol.
Joffrey.
Joffrey, ano. <laughs> Store ni P J ito, mga kapagaw. Ayan, tropa natin. Ayan, dito lang sa Bagani Ubbog, Arco. Ano?